Good morning, good morning, Kajimar. Pitasin na natin to pa, harbisin na natin tong ganito kalalaking pitsay, Kajimar, kay halo ko doon sa isda. Itong ganito, Kajimar, pwede na to. Kasi kawawa yung mga maliliit na nadadaganan. Kaya bunutin na natin kasi wala na akong pagtataniman. Gulayin na lang natin to. Diba, Kajimar? Ayan. Bunutin na lang natin, Kajimar, kay kawawa kasi yung ano, yung mga maliliit. Nadadaganan nila. Mamaya ko na to didiligan, Kajimar, kay yan. Ayan, Kajimar, oh. Yan, oh, tingnan yung mga maliliit, oh. Di na makahinga. Kay sa susunod ko ng tanim, aayusin ko na sa pagtanim. Kay may nadadaganan din kasi. Ayan. Pwede naman yung Kajimar na. Kasi ginulay ko na yan eh. Yan oh, nangalanta na, Kajimar, kay di na makakilos yung sa halip na malunggay ang kukunin mo, ito na lang, Kajimar, kaysa na mamatay yung mga ano ba, Kajimar. Mamaya patayuin natin yung Kajimar. Ayan. Ayan. Marami-rami din to, Kajimar. Marami-rami din yan. Ayan. Diba, Kajimar, kainam yung mayroon kang tanim talagang sariling tanim na igugulayan, gugulayan mo.
Yan. Hindi nakahinga na yung mga ano dyan, yung mga maliliit. Tingnan mo yung mga maliliit. Oh, nangatumba na kay ba naman yung ano, nadadaganan na sila ng mga malalaki. Ay, hinabay natin yung ano, ito yung oregano, ito yung pichay. Hinarvest natin yung mga maliliit na pichay kajimar kay wala nang pagtataniman. Ayan, oh. Ginulay ko na lang siya yung maliliit kajimar. Ayan. I-ano natin sa kinamatisang isda. Ayan, kajimar. Sayang kajimar kung hindi natin gulayin, na pwede naman na siyang gulayin din. Diba? Ayan, oh. Sa halip na malunggay ang makuha, ito na lang. Pwede naman na. Masarap pa nga ito kajimar eh. Sa yung mga malalaking pichay. Kasi madali siyang malambot. Katulad ng magulang, matagal mo pang palambutin. Para lang malusaw sa tiyan natin. Ayan. Diba? Nakaharvest tayo sa sarili nating tanim. Nakaharvest na tayo sa sarili nating tanim, kajimar. Paggulay-gulay ba? Ayan. Saluan ko siya ng oregano, kajimar.
Ano? Marami-rami din yan, Kajiman. Tapos inayos ko pagtanim yung natira doong mga maliliit. Daganan nila. Ayan, Kajiman. Inayos ko sila para lumaki-laki naman ng kaunti. Ang mga gulay rin. Ayan.
Ah, ito na natin.
Ayan, hugasan na.
Okay na siya, Kajimar. Sarap na siya, Kajimar. Okay na ang ating kinamatisang isda. Okay na yan, Kajimar. Hanggang dito na lang. Maraming salamat.